Um, parang apat yung nabaril, isa doon yung namatay.
Namatay, oo.
Oo.
Andiyan na si Sir Boy. Ayan, good morning po sa inyo. Uh, Ginoong Arsenio Boy Evangelista, siya po ang kasalukuyang National President ng Volunteers Against Crime and Corruption, V A C C. Good morning po, Sir Boy.
Good morning, sir.
Oh, good morning, uh, Jade, uh, Sander. Hindi ko kayo makita. Wala kayong monitor.
Ay, wala, hindi rin tayo makita, uh, Ma'am, uh, ah, si Sir ano. Okay, sige po. Ayusin natin, sir. Ayusin po natin muna. Okay na?
Oh, okay.
Opo. Ayan, Sir Boy, ang atin pong uh, unang tanong, kayo po ay taga, taga Antipolo, tama po no, sir?
Correct. Opo.
<laughs> Opo.
Oo. Y- yung time na yon, na traffic na ako. It took me like fifty minutes from uh, Boso Boso to reach Antipolo uh, proper. Oo.
Mm-hmm.
That was like around five P M
Noong, oh, so naapektuhan po kayo noong nangyaring road rage. Ah, parang meron na naman nga hong bumabangon na isa pang video, sir, eh, sa may ano naman, ah, Marcos Highway na nagsapaka naman din mga, alam mo, mga motorista rin.
Opo.
Ano ang inyong opinion at uh, reaksyon dito sa parang ang bilis-bilis nating magalit at uh, bumunot ng baril?
Uh, oo nga. Eh. Uh, una, uh, ang V A C C nananawagan sa lahat ng gun holders, be a responsible gun owner. Pag may binigyan ka ng license to own and possess firearms, dapat alam mo uh, gamitin yan dahil kasabay niyan yung pag-a-apply niyan yung gun safety rules, no? Kung saan uh, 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 in additional, uh, nagsasubmit kami ng neuropsycho test at, um, at uh, drug test to determine yung ano uh, yung neuropsycho test to determine yung mental health condition mo.
Mm-hmm.
Uh, are you qualified to own uh, and possess firearms? So yan ang mga nakikita natin. Nung after kung namin na-review uh, on all angles uh, itong video, uh, clearly makikita mo na hindi siya responsible gun owner.
Mm-hmm.
Uh, simply because pagbunot niya ng barel, uh, left and right, uh, eight shots, ang a total of eight shots, ang pinakawalan niya, uh, hitting uh, different targets na hindi naman yon ang intended target niya. So there was a failure.
Mm-hmm.
Kaya this is a call for the P N P leadership, uh, kung pwede, higpitan yung uh, uh, yung gun safety rules, no? Then yung psychological test, neuropsycho test, uh, dapat walang corruption dyan, talagang dumadaan uh, every time. And we suggest yung renewal po niyan is at least uh, once a year. Kasi po sa uh, ongoing uh, ano ngayon, uh, pagkuha niyan, one time lang po ang pagkuha during your first application. Pag nag-lapse yan after three or four years, that's the only time mag-undergo ka ng drug test at itong mga uh, requirements na ito, no, yung neuropsycho test.
Mhm.
So, uh, bakit dumadami itong road rage? Maraming outside forces affecting ito, no?
Mhm.
Siguro isa dito yung una, yung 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 uh, state of mind, baka may problema sa pamilya, uh, affected ka dito, no? Financial problem, health problems. Uh, isa pang nakikita natin dito yung terrible, grabing traffic condition sa atin na tila ata lahat tayo nag-uunahan, makasingit, singit dito, singit doon, at uh, makauna. In the process, nakaka-offend tayo, nakaka... No, well, may nagre-react, no? Uh, katulad doon, nagmamadali, parang nasagi, at yung isa pang elemento dito, yung ego, yung pride, parang ayaw na uunahan.
Mhm.
But, uh, you, you know, it's about time we should learn from the past and uh, many series of road rage incident na kung saan maraming nagka, uh, nagkaroon ng ganitong pangyayari uh, that led na, na sa patayan, no? Yung V A C C assisted case dito, dalawa. Uh, yung una, yung kay Jason Ivler, saka yung kay Ebarle, no?
Mhm, mm.
Yung anak ni Usec Boy Ebarle, twenty eleven yan eh.
Opo, mhm.
So, V A C C assisted po ito. But then, nagkaroon tayo ng conviction dito in the person of Jason Ivler, yung pamangkin po nung singer na sikat na si Freddie Aguilar, at also yung sa bicycle rider dito sa uh, Manila, Claro M.
Freddie Aguilar, opo. Mhm.
Recto. Uh, ang service of sentence ditong dalawang to nakuha na ay yung uh, uh, life imprisonment in the absence of death penalty. At before noon, yung Rolito Go case and Magwan dito sa uh, Wilson Street in Ortigas, yun talaga po, naging high profile yon. Every time may road rage, hindi natin maiwasan na na nanunumbalik itong mga ganitong cases. And yung recently pala, no, uh, yung first quarter, January, ay, first quarter of this year, yung isang road rage, patay din po yung gitgitan dito sa ilalim ng Ayala Bridge in Makati, kung natatandaan nyo, nagkahabulan.
Opo.
But yung quick resolution, uh, quick response ng P N P doon, we salute, no? Similar dito sa Antipolo, na mabilis ang na, nahuhuli. So, dapat natuto na tayo dito eh sa mga ganitong cases. Yung isang minuto na init ng ulo, yung, uh, yung, yung naubusan ka ng pasensya, then that is your judgment call ang nakikita namin dito. Pag nagkamali ka dito, habang buhay na suffering on your part, sa mahal mo sa buhay, and worse, ikaw yung pinaglalamayan.
Mhm.
At ang tanong, is it worth it? Uh, tataka nga tayo lately, bakit ganon? Maybe uh, someone, somebody from the lawmakers can craft, design a law na regarding road rage. Uh, para parang kulang din ng information dissemination eh. Akala, well, alam naman nila eh.
Mhm.
The moment makabaril ka, lahat, uh, it tantamounts to murder eh. Lalo na this time, no? Parang clearly, this is murder simply because uh, may namatay. Saka, uh, I don't think yung defense niya, uh, self-defense, will stand in court.
Mhm.
Mhm.
Uh, uh, simply because uh, wala namang imminent danger sa buhay niya that time. Siya lang ang may barel. Ang pag-aari po ng barel, uh, binibigay sa atin to as a privilege for self-preservation. Pag yung ikaw na ang tinitreten o mahal mo sa buhay, uh, to the point na pwede ka nilang ma- ma- mapatay ka nila, so that's the only time na bubunutin mo yan or gagamitin mo yung barel. Uh, it is for more of defense. Pero nakita natin dito clearly, uh, ano na eh, kalmado na, mahinahon na, at nakita natin, hindi talaga rin siya magaling bumaril.
Mhm.
Wala siyang proper training.
Mhm.
Kasi pag may proper tra- training ka doon, yung target mo lang, ang talagang uh, ano, no, doon ka magfo-focus.
Babarilin, mhm. Ang dami po niyang tinamaan sir, eh, 'no?
Oo. O, even, ang masakit dito, even yung partner niya, nakita niya.
Correct.
Kaya nga, we, ba, we go back, bisitahin natin, kasi po, pag nag-a-apply ka ng license to own and possess firearms, na doon po yung isang compliance doon eh, na gun seminar, parang mga papu, uh, i, uh, pa, uh, papuputukin kayo doon, mga numbering to ten shots for accuracy. Pero syempre, yung proper gun handling, yung gun safety, Uh, dapat talagang hindi nako-compromise yan sa corruption, no? Baka maglagay lang ng ganyan. Sige na pare, ako na bahala sa iyo, i, i, uh, ipirmahan mo na yan, yung gun safety uh, requirement to be submitted, no?
Mhm. Mhm, mhm.
Uh, yon. Saka we suggest yung mga ano, you go to the firing range para lumamig ang ulo nyo.
Okay.
Kasi kami po ako uh, talagang I'm into uh, firing sa cold range. Ang baril ko nga, Type four, uh, parang labinlima yung baril ko, long, short, different kinds, M sixteen, shotgun.
Mm.
So, the, the moment na, ito ay suggestion ko lang, pag nasa firing range ka, mas nagiging kalmado ka, lumalamig ang uh, ulo mo dahil uh, pag train ka, pag kinuha mo yung baril, uh, the moment bunutin mo yan, alam mo kung saan pupunta eh. Kung sa uh, headshot, body shot, chest, saka alam mo lang kung ano yung moving target mo. Kaya kami, napansin namin talaga, mas
Sinabi po si P N P Chief General Rommel Marbil, kumbaga parang sinisisi ho ng P N P ang social media, kaya daw ho nagkakaroon ng impression na lumalala ang crime sa Pilipinas, though ang crime rates naman po ay bumababa
Sa kanilang ah,
uh,
base ho sa kanilang, ah, datos.
statistics. Oo.
uh, uh, umpisahan po natin doon sa na release na crime rate na bumababa, uh, pero wala namang uh, malinaw na datos uh, or basis kung bakit nila nasabing bumababa. Para sa V A C C, always we maintain uh, yung, yung crime rate is for cosmetic effects sa kanila, no? Uh, para ma-cover up yung, yung mga present uh, uh, crime happening uh, all nationwide uh, around us na uh, hindi naman natin maramdaman. Pag nagbaba ka ng nagsapang, pag ang narrative nyo, nag-release kayo na ang crime rate bumababa, dapat natatranslate sa, sa inyo, media, sa atin, sa buong uh, bansa na na you feel uh, secured inside and uh, outside of our homes, nararamdaman natin, no? Natatranslate nila into peace of mind. When in fact, uh, uh, yung crime rate, makita mo, ano eh, uh, uh, um, maraming cases na marami. Bilisan ko na lang, ano, yung, yung hinandle ko uh, this quarter, yung Slovakian uh, tourist sa Boracay.
Mhm. Sa Boracay. Mhm.
Mm.
Oo, no, uh, high profile yon in spite kahit na na dun yung kasabay niya, yung arrest ni P R R D eh.
Mm.
Mm-mm.
Pero hindi tayo natabunan po doon. Dami kong, ang dami nating interviews doon. Uh, pangalawa, yung y- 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 yung massacre sa Santa Cruz, Zambales, uh, ano yun, uh, tatlo, mag-iina, uh, kasambahay. Tapos yung wag natin po kakalimutan, ito napaka-high profile, yung isang fourteen-year-old boy from uh, a international school at B G C, nakidnap po yan, pinutulan ng daliri.
Mhm, mm. Kidnap, mhm.
At uh, makita po nyo ngayon, ha, uh, ang high profile nun, ako, nag-press conference sila hanggang Malacanang, uh, sinasabi nila walang no ransom paid, walang, uh, walang nag-transpire. But labinlima raw ang person of interest. Eh. Hanggang ngayon po, hindi nila tayo ina-update kung may nahuli ba o wala. There, oh, moving backwards, bumababa raw yung crime rate, pero only in the Philippines na may thirty-four missing sabongeros, kahit ngayon po, missing lahat.
Hmm, tagal na nun, sir.
Opo, uh, hindi nga ngayong quarter, pero ang nagiging basis po ata nila sa pagre-release na bumababa, yung same uh, year, uh, same time, uh, the past years, no?
Mhm.
So mapansin po natin, pag may bagong upong P N P, C P N P or uh, even sa executive, lagi nilang pinoproject na bumababa ang crime rate, which is very, very wrong. Bakit po? Ah, kasi pag sinabi sa atin na mababa ang crime rate, we tend to relax at and not to be vigilant, no? O, okay pala lumabas, pwede palang pumunta ng Boracay, napaka-peaceful doon, zero, zero crime doon.
Mm.
At nakita naman natin clearly may news blackout doon. Hindi na lang natin ma- maubos programa niyo. Ang dami-dami kong hindi isolated case po yun. Pero Sander, magkaibigan tayo sa Facebook. Padadala ko lahat ang mga kaso doon na nangyari na hindi na-highlight.
Opo, mhm.
Eh yun nga eh, kita mo nga, not, uh, even yung Dep- uh, Department of Tourism, wala man lamang silang release condemning, no? Condemning itong uh, karumal-dumal na nangyari sa isang twenty-three-year-old foreigner. And in fact, alam naman natin, merong uh, ano dyan eh, special task force, no? P N P Tourism, uh, Immigration, Coast Guard, may members pa na Armed Forces dyan. At uh, composite po yan, no? Pero hanggang ngayon, no, walang ano, walang balita. So kaya just saying na wag niyo i-blame yung social media sa imahe na tumataas ang crime rate.
Mhm.
Why blame uh, social media uh, when minsan ang source natin, source ninyo na pino-forward ko sa Viber group natin, uh, uh, based on social media, yung mga, yan ang mga force, uh, first
Mhm.
Mhm.
responder.
Uh, katulad nung sa Antipolo Boso-Boso, sila yung nagbigay eh, ng, ng, ng mga clear videos sa lahat ng anggulo, uh, paikot doon sa crime scene na na, na nagbigay ng ano ng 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 ano ng malinaw na what really transpired nangyari.
Correct.
Social media, uh, wag lang fake news, no? It is for us. Uh, ang sinabi naman kasi nila, social media lang, hindi naman nila tinutukoy kung uh, fake news ini-spread through the use of uh, uh, internet or cyberspace. Hindi rin malinaw po yung statement eh. Uh, parang sinabi lang, at wala silang datos kung bakit, no? Uh, based on that. Uh, kaya I hope yung next time maglabas sila yung uh, crime solution na lang nila, at mas maganda, I suggest yung police visibility nila, yung accomplishments nila, instead of nagbibigay lang sila ng datos na hindi maiintindihan, especially as victims, we feel insulted. Ito, maririnig mo yan, ang P N P, nagbababa ng, nag, sinasabi nila bumababa ang crime rate. Samantalang naglalamay tayo sa tatlong mahal ko sa buhay dito sa Santa Cruz, Zambales, parang ang laking sampal, no? Uh, bumababa ang crime rate, pero nandito kami ngayon, naglalamay kami sa, sa tatlong mahal ko sa buhay na hanggang ngayon, uh, wala pang resolution. Ang tagal na rin nito. Nagkaroon na ng parallel investigation ng N B I dito na inip na yung pamilya in spite of the one million reward money. Um, Maten family, M A T E N.
Mm-mm.
Pag sinearch mo yan, makikita po nyo yan. Just saying, uh, uh, Jane and Sander.
Opo. Sir Boy, with that, maraming maraming salamat po sa mga impormasyon po na inyong ibinahagi sa ating mga kababayan and we hope to uh, have you again po sa mga susunod na programa, sir.
Oo, anytime, maraming salamat po sa inyo.
Thank you, sir.
Mabuhay kayo, Jane, Sander. Sander, uh, V A C C awardee po namin yan. Uh, at uh, uh, years back, uh, if you remember, no, Sander, major awardee ka pa ata.
Opo. twenty seventeen po yun, sir. Maraming maraming salamat po, Sir Boy Evangelista. Thank you po.
Uh, salamat. Mabuhay po kayo.
Yan po mga kasama, si uh, Sir Arsenio Boy Evangelista, ang presidente ng Volunteers Against Crime and Corruption or V A C C.
D D Z X L five five eight, unang radyo, unang balita.